Ayan guys, may Traktor na parating kaya medyo tumabi tayo ng kunti. So tingnan mo yung karga nila oh. <laughs> Ay, salamat sa Diyos. Kahit papaano merong pang, may design yung aking ano, may design ang aking um, vlog. <laughs> Hello guys, good afternoon sa inyong lahat. Sa amin ngayon ay ito, nakikita ninyo ang oras. Alas dose ng, ay, ito. Alas dose ng tanghali. twelve P M and ten minutes. So dahil tayo ay dumaan dito, so sabi ko mag-video muna tayo, mag-vlog muna tayo. So ang weather natin ngayon guys ay medyo makulimlim. Tapos makulimlim at um, ang ating season is taglagas or autumn season. Tapos ang ating tem- actual temperature naman is nasa thirteen degrees Celsius. Between thirty to fifteen degrees Celsius. Kasi pag sumikat ang araw ay medyo maano naman siya, medyo umiinit-init naman siya ng konti. So ngayon kasi nakalagay naman kasi talaga sa ano, sa, um, sa weather forecast na na itong linggo na ito is ang temperature is between ten degrees Celsius to eighteen degrees Celsius. So sa nakikita natin ay ang mga dahon ay um, yellow, gold, at nagba-brown na talaga siya kasi nga sa, sa gabi guys, sobrang malamig. Sobrang hindi nakakaya ng mga kahoy at ang mga, uh, mga tanim ang sobrang lamig. So kaya ganito ang kulay. So tapos paganda ng paganda yan, pa yellow, gold, yan. So kaya dito sa Europe sinasabi nila na um, gold season kasi nga dahil sa mga kahoy is nag-ano na sila, nag padilaw na, tapos ayun nga, pa gold, pa gold ng pa gold. So ito, ito ang ating Christmas tree na napakalaki. So ganito guys ang Christmas tree. So ito ay mga nasa hanggang third floor ito kapag sinukat natin. So ayan, oh, hanggang third floor yan. So ibig sabihin mga nasa uh, ilang ano, thirty meters ba? Ganun, mga ganun, mga twenty, twenty meters ang taas nito. So ayan.
Biro mo no, sobrang, ang Christmas tree lang is nasa hanggang two meters lang ang, ang katamtaman, di ba? Tapos ito naman is sobrang laki, sobrang taas naman. So, ito ay na, nabungkal na nila kasi nga para next year sa April tataniman na nila yan ng uh, mais or uh, kalabasa, kung ano man ang pwede nilang itanim dito. So, napakaganda dito guys sa bundok kasi peaceful, tahimik, tapos siyempre walang masyadong chismosa, ayan, wala masyadong mga chika-chika, ayan, di ba? So, kunti lang ang tao. Kaya lang, <laughs> medyo masanay na kayo sa lungkot kasi nga, <laughs> siyempre nga naman, pag kunti yung tao, siyempre wala ka rin halos kaibigan, wala ka rin halos kausap, kaya mabuti na lang, maswerte kami ngayon kasi sa panahon ngayon is may internet na. Dati kasi nung dumating ako sa abroad is year two thousand yun. So wala pa kami masyadong, wala pa kami masyadong, wala pang internet noon. Kung mayroon man, di ba pa, pwedeng mag-email-email lang, ayan. Pero yung mga vlog-vlog dati wala pa yan. Tapos Facebook. So Facebook man dati, hindi, hindi pa ganun ka ano. Kasi ang alam ko, di ba, nagsimula ang Facebook is two thousand three, four, ganun. So, kaya napansin ninyo may dumadaan ding sasakyan, ilan-ilan. Kasi yan ay mga nakatira dito. As you can see guys na the houses are on the top of this mountain. Hills, valley, and the mountain. Diba? So, lamig ng simoy ng hangin. So, itong suot kasi natin. Saglit lang, papakita natin. So, ayan guys, ang ating mukha ngayon. Dahil galing tayo sa hanap buhay. Tsaka ayan, ang ating suot. So, malamig siya. So, thank you guys so much sa inyong panonood at um, all of you guys who support my channel and watching my videos, my short videos and my long videos and supporting my live streaming. Thank you so much. And this is my chance to uh, say thank you to for your time and visiting my videos, small videos and my live streaming guys. Thank you so much. So ito pa oh. This is the, as you can see, the, the uh, ano ba tawag dito? Yung um, mga kahoy na ginagatong nila yan eh. Tapos, ayan oh, parang inaano nila yan. Ayan. So, panggatong yan eh. Kaya lang kasi dito, uso naman dito yung ano, parang uso dito yung tawag dito, yung um, pag winter, di ba? Siyempre, pag winter is sobrang malamig. So, ang ginagawa nila, nag, um, yung iba walang, walang gas at saka walang kuryente na ginagamit para lang sa heater. Kundi ang ginagawa nila is, ginagamit nila is kahoy. Ngayon, May nakatingin na tao dun sa likod. So, siguro tinitingnan niya, ba't anong ginagawa nitong babaeng ito? Parang ganun siguro yun. So, ngayon guys, ang ginagawa ng mga karamihan dito, kasi bandang, banda dito sa bundok, marami silang sariling kahoy. So, ang ginagawa nila is, um, kahoy na yung ginagamit nila sa pagluluto at sa, sa pag, uh, sa, ano, sa heater. So, hindi na sila gumagamit ng gas kasi ang gas is ang mahal at ang kuryente din kung gagamitin ninyo ang heater. Ang kuryente sa heater is siyempre mahal talaga. So, mas makakamu-, makamura ka pa rin sa kahoy kung, kung may sarili, kung may ra-, may sariling bun-, may kakahuyan sila tapos puputulin lang nila yun. Siyempre, di ba, ang kahoy is inaalagaan lang naman yan sa ano, sa ng ano, init saka ulan. So ngayon, para sa akin is mas nakakatipid pag um, ano, pag kahoy ang gamit. So halika guys, mag-drive tayo hanggang barrio. So tingnan natin yung uh, mga mga gold na kahoy na dadaanan natin. Tapos syempre, kung meron pang mga, kung may space pa itong ano ko, aking uh, camera. Kasi alam nyo naman ang hilig-hilig dating mag video-video. So puno na ang aking memory. At ako'y nagbura din naman, pero mara- marami pa akong buburahin para makakuha uli ako ng panibagong mga videos. So, as you can see, ayan, di ba? Gold. Ang mga gold trees, gold leaves. So, dandahan lang tayo mag-drive kasi swerte natin dahil walang sumusunod na sasakyan dito. So, kapag may sumusunod dyan sa likod is ibababa muna natin ang ating cellphone. So, ayan. So, ayan ang kahoy guys. Oh, pulang-pula. Gustong gusto ko yung ganyan, pulang-pula. Oh. Diba? So, ayan. Diba? Ang ganda-ganda. Oh, oh. Ganda-ganda ng kulay. Kasi, kasi nga, sa, dahil nga sa taglagas is ganyan ang mga dahon. Pero karamihan is yellow tsaka gold talaga. Tapos yung iba naman pula. Tapos bago sila mag, mag brown is pula muna. Ayan, di ba? Ayan, ito kagaya nito. As you can see. So, ayan, di ba? Titigan natin, di ba? So, ayan, di ba? Sobrang ganda, oh. Ayan, guys. So, ayan. So, gold na gold, di ba? Ay, ano ba yung pumasok dito? May pumasok eh. Ano ba yun? Parang may pumasok na langaw.
So, ayan. May lumilap, may lumilipad kasi binuksan ko pala yung bintana kanina. Ayan guys, di ba? Oh. Ayan, di ba napakaganda? Oh. Gold trees, gold leaves. So as you can see, oh. So bundok yung dinaanan natin. Tapos nung nakaraan, last ano, siguro may nakapanood ng, marami-rami din nanood ng ano ko. Nasa sampu din nanood ng aking uh, video na yung nangunguha kami ng wild mushroom. Wild mushrooms sa ano, mga kabundukan kagaya nito. So dito lang kami hindi naghanap kasi nga doon sa mala, sa amin sa malapit is marami na. So hindi na kami naghanap sa malayo. So ayan, halimbawa niyan, bababa natin kasi may sasakyan tayo na nasa loob, diba? So ganyan lang. So kasi may nakasalubong tayong sasakyan, as you can see doon sa likod. Kung hindi ninyo na, kung nakita ninyo doon. So ayan guys, pababa tayo. Ayan. So tandaan lang. Ayan. Pababa eh, sobrang ano kasi maano yung ano, sobrang maano yung bundok. Saka yan guys, oh, kita niyo yung nakaroll na ano. Ayan, yung nakaroll na ano na yan. Diba? Nakaroll na grass. Diba cute, no? Ganda nilang ang mga idea nila. Pinapakain kasi nila yan sa mga ano, sa kabayo, sa sa, sa, sa mga baka kapag winter time. Kasi di ba pag winter time walang tumutubo. So ayan, as you can see, mga mais, di ba? Yan ang tanim nila dito sa Austria. Kasi nga sa province kami, so So ayan guys. Diba? Ay, may sasakyan. May sasakyan ulit. So tabi-tabi lang tayo. Tabi-tabi lang tayo. Ayan. So ayan guys, oh. So as you can see, may sasakyan noon. Kita. Ah, hindi. So dito na tayo uli sa harap. So ayan, di ba? Napakalapad ng maisan kasi doon sa harap ang dami pa, oh. So pagod ako, grabe, pagod. But ano naman, kumbaga eh, kayang-kaya pa naman sa edad nating singkwenta mahigit na is kayang-kaya pa naman magtrabaho. Basta ano lang, kumbaga hindi na ako masyadong naglalakwatsa, hindi na ako masyadong nagpapagod sa labas kasi para kahit papano is may energy sa pagdating sa trabaho. Kasi